Cute. Just like a stuffed toy. <laughs> Wibi. So cute. So cute. <laughs> Mas mga halaman. Guys, oh, tignan nyo. Papaso-paso siya. Tunay po yung mga yan. Ayan, oh. Oh. Hindi po siya plastic. Hindi po siya kagaya ng kapitbahay mo. Oh, ayan, oh, oh. Tunay siya. Yun guys, oh, oh. Ang dami. Ayan. Meron pa dun sa taas guys, oh. Yun. Mga nakapaso-paso siya. Ayan. Parang mga nakapaso. Yan. Hello. Dito tayo ngayon. Lakad-lakad. Eh, meron pa dito. Yun. Guys. Hello. Lakad-lakad tayo ngayon dito. Yan. Diba? Dami. Daming mga ano, oh. Para siyang plastic, guys. Pero hindi siya plastic. Ano siya? Hindi siya plastic. Pero kung aanuin mo, para siyang plastic. Dami. Ayan, guys. Thanks for watching. Bye. God bless.